For the this video ay naibigay ko na ang isda sa Best of the Month Tampi Check. After that ay magdodonate nga pala ako sa facilities ng mga isda. Kaya naman isang umaga, napansin ko nga pala dito si Bukol. At parang nagugutom na siya, kaya naman papakainin natin ng Tampi Guppy. Habang pinapakain ko nga si Bukol, may pumasok sa aking isipan. Kaya naman agad-agad ko tong kinuha kasi naalala ko si Jericho. Idodonate ko nga pala ito sa isang facilities na pinagtatrabahuan ni Jericho. Mas nakakatulong kasi ito sa therapy. Kaya naman bibigyan natin sila ng libangan. Dito na nga ako sumandok sa Tampi Guppy.
Jericho, kung napanood mo to, pwede mo na to dalhin sa facility na ino-OJT-an mo. Guys, si Jericho kasi ay nag-OJT dun sa ano, sa mental ba yun? Hindi ko alam eh, hindi ko naiintindihan yun. Kaya mga katampi. So ito yung bibigay natin doon. Hindi lang yan mga katampi, bibigyan din natin sila ng betta. Ayan mga katampi. Kasi nakakatulong sa kanilang therapy yan mga katampi. Doon sa pinagtatrabaho ni Jericho. So ito Jericho ha, kunin mo na lang to. Isang betta, tapos mga guppy dito, mga tampi guppy. Para makatulong sa therapy ng iyong pasyente.
Habang naghihintay sa kanya, ako naman ay nagpapatuka dito at meron pumasok na naman sa aking isipan, may naalala ako. Ibibigay ko kasi ngayong araw ang reward para sa the best of the month ng Tampi Check. Okay na siguro to para maging masaya siya, pero parang kulang. Kaya naman naisipan ko dagdagan para naman maging masaya siya. Dito nga pala ako kukuha ng mga isda sa ating ref tub na nasa labas. Grabe naman, ang daming guppy grass. Bibigyan pala natin ng guppy grass para meron pagtaguan ng mga fry niya. So ayan mga katampi, siguro magiging masaya na siya, kaya naman bumiyahe kaagad ako. Nandito na nga ako sa eskwelahan ng aking anak kasi dito kami magmi-meet up. Siya nga pala, dito din nag-aaral yung aking anak, kaya naman hahanapin natin siya. Sa aking paghahanap ay nakita ko nga siya mga katampi. Sabi ko nga sa kanya ay magsample naman ng Tampi Check. Subalit ayaw niya dahil nahihiya daw siya. Sana maalagaan mo siya ng mabuti. Siyempre mag-aral ka din ng mabuti. Dito nga ay nagpicture-picture muna kami para remembrance. Mission success tayo mga katampi. Napakasaya ko na meron ako napasayang bata. Dumaan muna kami dito kay Kuya Franz.
Pengeng galon.
Grabe, ang daming galon naman ni Kuya Franz. Kaya naman humingi na ako ng isa, isang lahat na yan.
Maraming salamat, ang dami pala nito. Thank you.
Hindi lang yon, bibigyan pala ako ng pantaglob sa ating e-bike kasi naman nakita niya na punit yung ating tent. Kaya naman maraming maraming salamat.
So nandito yung mga guppy natin mga katampi, oh, ayun oh. Wala akong paglagyan, kaya naman dito ko na lang siya ilalagay. Temporary dyan muna. 24 gold. Oh, yaman ko na, no? 24 gold. Tapos dito naman yung pinaka-favorite ko, yung Dumbo Ear. P-Dirt. Yan. Gusto ko talaga yung ano eh, P-Dirt eh. Ang ganda na pag humaba na yung mga ano, mga fins niyan. At nailagay na natin dito. Ayan o. So, salamat sa inyong panonood. Hrrr!